Payong kaibigan, mag-ipon ka every payday mo. Ang pagiging breadwinner ay maaaring maging isang biyaya at isang pabigat. Biyaya ito dahil nakakatulong ka sa pamilya mo. Ngunit, maaari rin itong maging pabigat kung hindi ka nag-iipon para sa sarili mo. Napakasarap sa pakiramdam ang makatulong sa pamilya. Pero mas masaya kung habang tumutulong ka, tinutulungan at iniingatan mo rin ang sarili mo. Iba pa rin ang may seguridad sa buhay, may ipon, may investment, at hindi magiging pabigat sa pamilya pagdating ng panahon. Kapag may naipundar ka or ipon, hindi mo na kailangang umasa o humingi ng awa sa iba dahil may sarili kang pera. Join our community of savers and investors. Matutong mag-ipon at magpalago ng pera gamit ang tamang kaalaman at aksyon upang makamit ang magandang kinabukasan. Tandaan, hindi habang buhay malakas ka at kayang magtrabaho. Secure yourself first. Pwede kitang matulungan, kaibigan. Paano? I-message mo lang ako, Besh. Willing akong i-guide ka.